Yes, mga lods. Ito yung tulingan natin, mga lods. Yan. Tulingan natin, gagawin natin, mga lods, ay yan na natin, mga lods, no? Paksiw natin siya muna, mga lods, no? Paksiw yan natin muna, mga lods. Tapos gagawin natin siyang adobo, mga lods, no? Ayan, andyan yung sibuyas, bawang, sili. At lagyan natin yung suka, mga lods, no? Ilalagay pa lang natin yung suka. Tapos siyempre, pagkalagay natin yung suka, mga lods, timplahan natin asin, suka, ayan, no? Lagyan natin paminta, mga lods. Lagyan natin paminta natin. Buo lang lagyan natin, mga lods, no? Para nakikita kaagad natin ating paminta. Ayan. Ayan, mga lods. Dalawang plastic na lagyan natin, mga lods, para yun. Tapos lagyan na rin natin ng asin, mga lods. Ayan. Okay. Medyo ayan. Ayan, ito yung suka natin, mga lods, no? Sukang tuba ito, mga lods. Lagyan natin. Ayan. Para talagang masarap. Bago natin siya lagyan ng ano, mga lods, toyo. Kailangan pa palasahin natin yung ating paksiw, mga lods, no?
Parehas naman to, boss, di ba?
Oo.
O.
So, ayan, mga lods, maitim na. At ayan na yung ating paksiw na adobo, mga lods. So, ayan, mga lods, no? Ang ating paksiw na adobo, tulingan, ayan. Yung kanyang mga gulay, mga lods, talong, sitaw. Ayan, medyo maitim na nga lang kulay, mga lods, no? Pero okay na rin yan. So, ayan, mga lods, thank you very much. Thank you for watching. Bye-bye.